Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar.
Jay. Ivan, Jun. Mga bagong member natin, oh. Christian. Maylin. Lalayas na naman. Ay, Pina, ito yung pinakagwapo, sikat na to eh.
Maganda.
Lagi, ay, maganda pala si Brony. Si Itel.
Si Bron.
Eh, pinakamalupit namin, oh. Paul.
MMDA yan, no?
<laughs> Nice kuya, driver natin ngayon.
Ingatan kasi pang camera yun.
Ay, si Nano, oh.
Ay, sorry.
Safety nyo, safety.
Sino-sino dyan? Bebeng.
Ban!
Menchi, Chow.
Location!
What's up mga kapuyat?
Jonas Singh, di ba?
Opo! Yeah. Guys, dito na kami sa ano, Batanes. Ay! Ganda ng ilog, oh, ang linis.
Hi na.
Malapit na tayo.
Tulog pa ang isa.
Isa pa.
Ay, magkakape tayo. Kape muna tayo.
Nanto ka na?
Guys, dito kami sa McDo, sa Imus. Imus na to. Nakakape muna tayo kahit mainit. Nakakantok eh. Medyo mahaba pa biyahe natin, 2 hours pa. Nakaraan, naka-kotse tayo ngayon, nakamotor tayo kasi sama natin mga puyat riders. Mapil natin yung biyahe natin. Mamaya, abangan nyo ulit kung saan tayo pupunta.
Nag-drive-thru pa. Dito tayo. Ha? Hintayin nyo. Meron pa bang kulang?
Guys, food trip mga itik ko.
Kape tayo guys. Masyado malayo ang biyahe.
Black coffee and black.
Ito black. Black plus coffee.
<laughs> Black coffee.
Black tapos coffee.
<laughs> Inulit mo. <laughs>
Ulit-ulit lang.
Balagbag yung ano eh, balagbag yung harang niya eh. Pero pag diniretso yun, iyak yan.
Kariran ba tayo, Paul?
Oo.
Di ba right?
Dito ay pababa na kami niyan patungo sa Locloc, Bauan, Batangas. Kaya mapapansin nyo, mapuno na yung lugar tapos nasa gitna kami ng bundok niyan mga kap. Kaya tara, tuloy natin yung biyahe. Nasisipat na natin yung ganda.
Nakawala.
Dito guys, medyo malapit na tayo. Ayan, pag nakita nyo yan, malapit na tayo sa dagat. Yeah!
Oh, malakas ang ambon. Alutong ah. Alutong na talaga. Yeah. Yeah. Aray! Aray ko! Aray ko! Pabikol!
Dito na kami guys sa Luzoy Beach dito sa Bauan. Mga kasama natin. Bali magbabayad muna tayo ng parking. Magkano parking natin?
100 per motor.
100 isang motor. Kasi boss, anong pangalan niya boss?
Efren.
Boss, si Boss Efren, siyang nagmamay-ari ng buong Batangas.
Parking ah. Kita di sombrero balik.
Na ano, dala natin.
Eh,
Baka pa talaga ni Jun.
Ah, kachilyo, kachilyo. Pero yung gulay na pinili ko.
Taas tumalon, 20 baon.
Ito, sa likod.
200.
Dito banda.
Oh, yung kay boss. Alon dyan sir, di naman.
Hindi wala. Nung isang linggo. Oo, ay bagyo naman eh.
Ay, bagyo, no?
Nung lalaki ng araw, nung isang araw na ano wala. Kalma na ulit.
Daanan dito.
Mula sa parking mga kapatid ay maglalakad lang tayo ng 3 to 5 minutes papuntang Luzoy Beach. Ito yung daanan niya. Medyo nagkalat yung bato dyan mga guys kasi sabi ni tatay dumaan nga yung bagyo nakaraan kaya sobrang lakas daw. Kaya yun, napunta lahat sa pampang lahat ng bato tapos mga basura. Pero nililinis naman na ngayon. Pero dun sa pupuntahan natin sa Luzoy Beach, malinis, sobra. Mamaya makikita nyo.
Parang taga-baryo ka lang dito. Lokal. <laughs> Lokal.
Mukhang lokal to. May hawak ng <laughs>
Gusto niyo po, mangga. Pero sa ating dala.
Boss!
Ay,
Uy!
Oras pala ng biyahe namin guys, siguro mga 6 hours guys. Kasi kasama na doon yung stopover. Pero yung sasakyan, dahil nag skyway sila, ano lang daw, 5 hours. Tapos syempre pagdating natin dun, gutom na tayo niyan. Syempre kailangan may tagaluto tayo. Ayan na nga, ayan ang sinasabi ko, magluluto ng sinano. Mga kusinero natin guys. Si Ivan, si Nano, si Maylin, tapos yung tatlong babae. Si Maylin, si Menchi at si Itel. Silang tagaluto natin. Tara guys, kain muna tayo tapos languyan na! Ito ng pambato ng Pilipinas sa Iran at Israel. Ayan na. Nuclear bomb! Yeah!
Patingin, patingin, patingin.
0.28.
Paano, paano? Ang sexy.
Hi guys! Gabi na, kakain na tayo. Wala pagkain natin guys ah. Adobong turkey.
40.
Tapos ano, sinigang na yobab na may pakpak. Kaya nagluto, yobab din.
Ano kasi magsaing?
Talaga lang.
Tulok magsaing eh, oh.
Yes, kuya, yung driver natin malapit yan.
Ciao.
Ganun na. Ah, guys, kain muna tayo guys ah.
Meron nga 40 nga.
At lumipas na ang nakakapagod pero napakasayang araw. Kinabukasan,
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Dati yung mga apoy.
No, isa pa no.
Laksan natin apoy.
Ayan na, no. Binibidyo, no?
Isa sa
No, binibidyo. Isa pa. Yan. You know? Ay! Yung galing. Walang nalaglag.
Napapon.
Tatapon dyan.
Panis.
Ito.
Diba? Yan.
ilabas ang kanin, patataubin na naman natin ang kaldero, tapos swimming na naman.
Slope where the grass is green, whispers of wind in between.
What's up, mga
Laughter echoes through the pine. Find me where the sun will shine.
Palm trees sway like a gentle wave. In this paradise we crave. Footsteps dancing in the sand. Come join me, take my hand. Breezy mountain, high and free, where the oceans kiss the sea. In the sun we'll live today, chasing all our cares away. Stars come out to play at night, moonlight giving us its light. We'll sing a song to the sky so blue, lost in moments, just me and you. Dreams are made of nights like these, underneath the swaying trees. Nature's soundtrack fills the air. Every worry will upstairs. Breezy mountain, high and free, where the oceans kiss the sea. In the sun we'll live today, chasing all our cares away.
Maya-maya lang ay nag-ready na rin kami para bumiyahe. Dahil babalik na naman tayo sa realidad. Pero babaunan natin tong araw na to na sobrang saya. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapuyat. Sa susunod ulit na paglalakbay. Samahan niyo uli kami ha.
Hanggang sa muli mga kapuyat!